Mga palangga, ngayong umaga na naman ng Sabado, nandito na naman tayo sa area ng Taguig, nagtikaw-tikaw, pastila ng kinabuya na may buntag. Nasa likod ko pala yung building ng Asian Century Center. At sa kabila naman mga palangga, nandyan yung naman yung Manam Comfort Filipino. At dito sa kabila, meron din silang Panko. Hindi ko sure kung mga kainan yan mga palangga, ano? Mga kainan ba yan o kinakain o mga restaurant? O restaurant na wala mo kayo pag pati kwarta para makakaon talaga pati mahala. Mga palangga, ngayong umaga, share ko lang sa inyo, no? Sa lahat po ng mga pasahero, wala pa akong ibang babanggitin sapagkat ako'y namamasada dito sa Metro Manila. Ngayong umaga pala, kaya ng umaga o kanina lang, doon sa may Green Hills area mga palangga, bago ko makarating dito sa may area ng Taguig kasi may pasahero akong nakuha, papunta naman dito, doon galing sa area ng Camp Crame. <laughs> So sa halagang 148 ang kanyang pamasahe, nakarating kami dito sa may BGC. Ganito, advice ko lang doon sa mga babae, mga babaeng pasahero ha. Sa lahat po ng sasabihin natin kung buntis man po kayo, sabihin nyo po ang totoo. Huwag nyo pong itago, para sa inyo lang yan. Kasi dito sa platform ng MC Taxi mga palangga, iniingatan namin po lahat ang mga pasahero dito mga palangga. Tulad na lang ng buntis. Kung buntis ka, nako, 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 nako. Sabihin mo yung totoo at huwag mo itago. Ha? Para kahit paano makaiwas na sila kasi nakamotor tayo. Kung buntis kayo, ganito na lang ang gagawin nyo. Mag four wheels na lang kayo. Meron naman tayong Grab o anumang mga klaseng platform o taxi. Pwedeng pwede kayo dyan sa four wheels para safety kayo at ng inyong anak. Ano ba tiya? Ang hirap ng Tagalog mga palangga. Kasi nga kanina pala na-experience ko mga palangga, may pumasok na book sa akin. Nung pumasok, kakapasok lang mga palangga kasi yun nga, naka-auto accept ako. Ang nangyari, chat siya agad o may message siya agad sa akin. Anong sabi niya sa akin? Sabi niya, "Kuya," ito ang message niya sa akin ha. "Kuya, pwede ba dahan-dahan lang po tayo?" Sabi niya ganon. So sabi ko, iniisip ko na agad, hindi ako tumakbo agad. Ang ginawa ko, chinat ko siya, hindi, nag-reply ako sa kanya. Kasi iba naisip ko pag mga ganyan talaga mga palangga, talagang tinatanong ko yan. Bahala kayo sa buhay niyo kung magalit kayo sa amin. Basta sa akin, gusto ko sure tayo sa ating biyahe. So ganito, tinanong ko siya, "Bakit ma'am?" Nag-chat ako sa kanya, nag-text ako sa kanya. "Bakit ma'am, buntis po ba kayo?" Sabi ko sa kanya. Alam mo ginawa sa akin, alam mo ginawa mga paps o mga langga, kinancel niya. <laughs> Tama lang po yun kung buntis siya. Hindi po ako nainis doon pagka ganon. Tama po yun. Cancel nyo at mag-book na lang po kayo ng four wheels, wag sa motor. Kasi yun nga, mahigpit pong pinagbabawal sa amin yan. Pag sinabi mo buntis ka, eh, kung ayaw mo cancel, ako ang mag-cancel. Para lang din yan sa safety mo. Kaya kung buntis kayo, sabihin niyo sa driver, kasi dito pwede tayong malubak anytime. Pag natumba ka, paano na yan? Problema, no?
So, hanggang dito na lang mga palangga. Maraming salamat at God bless. Good morning, Pilipinas!